Okay, shout out sa Toyota Hiace dyan, yung gusto mag-adjust ng, ng clutch pedal kung paano. Yan, Toyota Hiace to ha. Ito po yung kan, ito po yung primary na tinatawag o clutch master sa taas. Ito. Ito po kung titignan nyo, andito po yung adjustan. Ayan, ayan. Kung taas baba, ituturo natin. Ito po yung luluwagan muna natin. Ito muna ituturo natin. Ang gagamitin nyo ay fourteen. Ayan, fourteen. Marami sa akin nagre-request nito eh. Ito, fourteen. Saka, ito, twelve. Yan, papakita natin yan. Ito. Ito yung nakatusok sa pedal na to. Kunwari, ito yung pedal. Ito yung nakatusok niyan. Nakatusok dito yan. Ayan, ganyan. Ito yung adjustment nito. Ngayon, kung bagong palit nyo at medyo, kan, medyo mataas yung bitaw, kumbaga mataas, mataas na ganon. Ah, mataas. Dito mag-a-adjust tayo dito. Tingnan niyo, papakita ko ha. Ito man na sample kung paano kalasin to. Ito, ito kasi, yan. Hanapin nyo lang to. fourteen yan. Laging fourteen yan. Tapos ito. Yan. Pag ganito yung itsura niya, wala, yan. Yan mo na lang siya. Maluluwagan na yan. Tapos, ito yung iikutin natin. Ngayon, ayan. Ikutin nyo muna to. Oh, dalawang klase yan ng adjust. Sabi niya, pag tukod o mataas. Sabi nila mataas. Ngayon, pag mataas na kayo nun, ganyan yung pedal nyo, ganyan. Nakataas yung pedal nyo, nakaangat. Nakaangat yung pedal nyo na ganyan. Ang gagawin nyo, eh, parang i-press nyo ng ganyan. Ipapasok nyo. Iikutin nyo ngayon ng ganito, papasok. Yan. Papasok para yung pedal nyo, yung pedal, bumaba. Ngayon, tatansyahin nyo kung kakambyo o hindi. Ngayon, pag naalanganin yung kambyo niya, doon yung malalaman, sobrang baba naman to yung kambyo mo, hindi mo maipasok-pasok. Iikutin mo naman ngayon ng paakan, pag ganon, paatras yan. Yan po yung sinasabi nila na iaangat mo konti yung pedal. Pag bababaan mo yung pedal, ibabaon mo to. Yan, ibabaon mo yan, yan. Yan, babaon mo yan. Siyempre, kung pag bumaon, umigsi. Umigsi na ganon. Ibig sabihin, bumaba. Ngayon, pag mataas yung pedal mo, o yan, mataas yung pedal mo na ganyan, ibababa mo siya ng ganon. Hmm. Pero kung mababa naman yung pedal mo at hindi mo maikambyo, itataas mo naman na ganon. Ayan. Iikutin mo naman siya ng ganyan. Para yung tread, makikita mo aangat yung tread. Lalaki yung clearance, tataas naman yung pedal. Ayan. O, may mga nagtatanong dyan, yan po yun, ganyan po yun mag-adjust niyan. Kasi ganyan ang itsura niya doon. O, and, ganyan ang itsura niya pag nandun sa sasakyan, sa, sa loob. Kasi hindi ko maituro-turo kasi nga masikip doon sa loob.
Ng kan ng sasakyan, masikip dun. Eh, hindi ko maituro-turo mo ko dun. Ngayon, mataas, yan, mataas. Nagpalit kayo ng clutch, medyo pagbitaw mo, ang taas ng ganyan, ang tagal bago umandar, ang tagal. Ibig sabihin yung mataas, ang sabi na nakatukod yun. Ngayon, i-adjust nyo ganyan. Igaganyan nyo, igaganyan. Para bumaba yan. Uh, pansin nyo, pag bumaba na ganyan, pag pinasok mo ganyan, iigsi ito. Eh di bababa naman ngayon yung pedal. Yan yun. Yan, ganyan lang mag-adjust ng clutch ng Toyota Hiace. Ngayon, pag hindi nyo maikot, naluwagan nyo na to, to. Diba naluwagan nyo na to, hindi nyo maikot. Gagamitan nyo siya ngayon ng kan, ganito, plies. Ayan, naka, nakatusok to dun sa may pedal. Ayan, gagamitan nyo ng plies, ganyan nyo. Ayan. Kung ano man yung gusto nyong kan, kung anong gusto nyong adjust. Ngayon, huwag nyo sosobrahan ng taas kasi pag sobra ng taas, pupudpud naman yung lining. Yung sobra naman ng baba, hindi naman makambyo. Kaya kailangan tansyahin nyo yung pag-adjust nyo nito. Ngayon, low power. Pag low power yan, nakatukod yan, lalo pagpalit nyo lang ng clutch. Nakataas yan ng ganun. Tukod yan. Hindi yan uusad kasi nga, naka-kon pa rin siya, naka-up ka pa rin ng kan, parang naka-up ka pa rin ng clutch. Hindi siya tatakbo. Sabi nyo, bagong palit ko yung, yung clutch, bakit ayaw pa rin tumakbo? Minsan kasi nangyayari, nakatukod to. Naka, kuwan, nakaangat to. Nakaapak ka na ganyan. Pag nakaapak ka ng ganyan, tutulak yung clutch fork doon sa loob ng, kuwan, ng transmission. Kaya andun ang tawag ngayon, tukod. Pinipilit mo siyang pinatatakbo na nakatulak pa to. Yun yung mataas. Ngayon, binaba mo na yan. Yan. Binaba mo na yan. Tansyahin mo naman kung, kung may kakambyo mo siya ng primera. Ngayon, minsan may, may maririnig kayo na kik, kik, mahirap ikambyo. Nasobrahan nyo naman ng baba ito. Nasobrahan, naibaon nyo naman ngayon ng ganito siya. Yan ang sinasabi nila na pag nasobra mo ng ganito, hindi mo may kakambyo kasi nga, hindi na naman niya maitulak yung clutch fork dun sa loob. Transmission. Tatansyahin nyo lang siya ng ganyan hanggang sa maipasok nyo lahat ng kambyo. Yun na po yung kanon. Tamang adjust nun. Ayan. Ayan. Ayan lang po. Ayan, nakita nyo na kung paano mag-adjust. Intindihin nyo ang ano mag-adjust.
Ang ganoon, ang pag ganito, pag ganitong ikot, pag ganyan, paluwag na ikot, ibig sabihin to, tinataas nyo yung clutch. Ayan, pag paluwag na ikot, yan, paluwag yan eh. Ngayon, pag pahigpit, papasok, yan yung ibababa mo yung clutch, ayan, ibababa mo yung clutch. Umiigsi kasi yung kung nito, ibababa mo, yan. Oh, ulitin natin ha. Pag itataas mo yung yung clutch at ayaw kumambyo, ganito gawin mo pa. Pag ganito, yan. Paluwag. Yan, paluwag. Ngayon, pag sabihin naman na tukod, ayaw, ayaw naman, halos ayaw, ayaw umabante kasi kapapalit mo lang ng clutch, nakatukod, tukod ang tawag nila. Ibabaon mo naman ng ganyan, yan. Aalalayan mo lang din yung adjust mo para maikambyo mo naman yung yung maikambyo mo naman yung yan, uh, maikambyo mo siya para hindi siya sasayad-sayad. Makakarinig ng ink, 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 mga ganon pag kumakambyo ka or ayaw pumasok. Aalalayan mo lang to. Ulit, ulit. Ngayon, ayan, baba. Sabi nila mababa masyado, ayaw kuma ayaw pumasok yung yung kan, ayaw pumasok yung kambyo. O, itataas mo naman siya. Ta iikutan mo siya. Iikutin mo siya ng paluwa. Paluwag ha. Ayan, makikita mo yung thread. O, tumataas yung thread. Yan, aalalayan mo dyan yung sa kambyo. Pag pumasok na yung kambyo, saktuhan na yung kambyo, sakto na rin yung pedal mo, saka mo siya ikutan to, ilalak ito. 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 Ngayon, sabi nila, tukod. Kumbaga, inibitawan ko na yung clutch, ayaw pa rin tumakbo. Ngayon, ayaw pa rin tumakbo. Ibabaon mo naman ng ganun, pahigpit. Yan, yan. Ano, naintindihan na natin sa mga sir, mga ma'am? Ayan. Alalay lang po ng ano, ikot nito. Malalaman nyo naman po eh, pag kumakam, pag ayaw ng kumambyo, na mahirap na ikambyo, ibig sabihin, masyado namang sobra yung kanyo, baba ng clutch pedal nyo. Iaangat mo ng paisa-isa o dalawa, ganun. Hanggang sa kumambyo siya, yun ang tamang adjust niyan. O, sakto po tayo. Yan, Toyota Hiace, ayan. Okay na. Ngayon, pag nai-adjust mo naman na at sakto na i-adjust mo, igagawin mo yun, lalak mo to. Iikot mo tapos gagamitan mo uli ng fourteen na to. Igaganyan mo siya. Gaganyan mo uli. Kasi mahirap nga lang sa ilalim to gawin. Mahirap mag-adjust. Pag dito, may papaliwanag ko sa inyo. Ayan. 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 Igaganyan mo lang siya. Oh.
Oh, ayan na. Hindi nagagalaw yan. Diyan na, ayan yung adjustment niya. Ayan ang gagalaw niyan. Ito kasi nakatusok sa pedal eh. Ayan. Hindi nagagalaw yan. Kung ano yung adjustment na okay na yan. Yan na yan. Kung, kung gusto mo ulit mag, mag-adjust, lagay mo ulit itong fourteen dito. May parang siyang kwan dito. Ayan o. May para siyang suotan ng, ayan o, yabi yan. Hahanapin mo lang siya kung saan siya susuot. Ha? Tapos, ganun ulit. Luwag uli. Ayan. Ayan. Shout out nga pala sa mga viewers natin dyan. Uh, salamat sa inyo. Ayan. Ito yung request nyo na matagal ko na din hindi ginagawa. Ayan. Hmm. Ayan. Eh, ganun mo uli. Luwag. Oh, yun oh. Mapipihit mo na lang uli. Oh, pipihit mo siya uli pala. Ayan. Paulit-ulit ko naman na, na sinabi sa inyo kung paano. Oh, kaya nyo na siguro ang gawin yan. Yung mga hindi pa rin nakakakuhan, nakakaintindi kung ano yung gagawin, oh, siyempre, tawagan nyo na lang ako dyan doon sa Facebook page ko po. Andun po yung number ko. Oh, ayan na. Salamat sa iyo, sa inyo at shout out sa mga manonood.